Duterte! Isang kamay! Duterte! Ano ba? Ay, hindi, mga empleyado yan.
<laughs>
Ate! Matatanggal yung mga yan. Ate! Duterte! Ay, hindi. Dapat tanggal yan.
Hindi. Oh, di ba? Kahit yung dumadaan, solid, di ba? Kahit yung dumadaan, di ba?
Pati empleyado eh.
Oh.
Pinapa Duterte eh.
Di ba?
Matanggal yan.
Oh. Kahit mga empleyado, pero pa Duterte, na Duterte rin. <laughs>
Ayun yung Interpol yata. Ayun yung mga Amerikano yun. Oh.
Sana, sana.
Ayun oh.
Ay, ito. Ito, mga Amerikano na ito. Interpol ba to? Yan oh, mga Amerikano yan oh.
Oo, Amerikano.
Ay, mga Interpol na ba yan?
Interpol? Baka, ayaw niya nila, ayaw naman nila papasukin.
Yan oh. Pina-question ni Tatay Digong ang walang warrant arrest kay Tatay Digong kay Diwata Torre. Kaya nga, Mama Infinity, wala nga eh, wala nga eh. Kaya ngayon daw, ang pagkakalam namin, nililipat siya.
Ayan si Atty. Na.
Saan, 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 saan? Saan?
Ayun sa kanya Atty.
Tony Torreon? At Senator Rebecca? Siya ba yan?
Ulit ulit lang na kinuha eh.
Ah, nandito na, nakabalik na, uh, galing sa Supreme Court. Galing sa ano po, si, uh, nagpapirma kasi sila Attorney Torreon para na mailipat na si Tatay Digong. Para mailipat na po si Tatay Digong. Para ba, palike naman po yan, palike naman po. Palike naman po. Ah, hindi. Iba pala, iba. Basta mala, papunta na daw dito eh. Nag-resolve naman sa kalsada to.
Ang laban, dinala nila sa I C C, no? Eh, mas marami po ang nakinabang ng mga Pilipino sa war on drugs ni Pangulong Duterte. Ulitin ko po, ako, isa po ako sa mga tumatayo ng mga vlogger na ni Duterte na talagang uh, marami ang nakinabang sa war on drugs po ng Pangulong Duterte. Ulit-ulitin ko po yan, mga kababayan. So ayan, puntahan po natin yung uh, dito sa may bandang kabila po, ano. Ayan. Dito tayo. Ito po tayo, yung mga kababayan naman natin. Sislet. Kakarating ko lang, Sislet. Oh, oh.
Ako isang Muslim, Maranao. Ako ay kalutong, kalulo, lahat mahal na dating Pangulong Duterte. Bakit? Lumiwanag ang kadiliman ng Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao. Ngayon ulit, bumalik na naman ang patayan. Ang babae pinapatay na ngayon.
May nasignal ah.
Ngayon, agad-agad, pinapalitan pa ni Bongbong Marcos ang pangulo ng uh, minister ng uh, Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao. So, ako po, nakikiusap po ako sa lahat po na nandito. Medyo magmatyag po tayo ng maigi. Dahil hindi po natin alam kung nandito ba kakampi o kalaban. Dahil matindi ang bayaran. Sa totoo lang naman, bakit nagkaganyan si Tatay Digong? Talaga ang kasalukuyang administrasyon, ang pinamalas ng mga O F W, Hong Kong, ang parang akala mo, si Tatay Digong presidente.
Sabi ko nga sa kanila, ang dami ninyo. Kami, sa bag, wala kami.
Oo.
Ah.
Ako, sa totoo lang, hinang-hina na ako kasi every thirty A M, na kami para
Kayo sa amin. Takot sa amin, wala naman tayo sa Nagagamit ang sabi ko.
pero dahil pakita ang suporta at pagmamahal kay Tatay Digong, nandito po ako para ipaalam sa buong mundo na si Tatay Digong ay hindi nag-iisa.
Boss Jay, ikaw naman. Ikaw naman, Boss Jay.
Kaninang umaga habang naka-video ako, naka-live ako sa aking TikTok, ako po ay naiiyak at sobrang damang-dama ko yung puot at galit sa kasalukuyang administrasyon dahil hindi po katanggap-tanggap ang ginagawa nila kay Tatay Digong.
Kakarating ko lang.
Ako, pinapanood ko kung paano balasubasin ni Palahura ang dating Pangulong Duterte ng mga dilawan sa Kakampinks, kung ano-ano nang maanghang na mga pananalita na pinagsasabi nila kay Tatay Digong. Pero pinatuloy pa rin, ipinagpatuloy pa rin at hindi niya ipinatigil uh, na maipa, mailibing ang nag-iisang tatay ni Imee Marcos at ni Bongbong Marcos.
Walang utang na loob.
Sa totoo lang ako, hindi naman ako nabudol kasi sa totoo lang, ang pagmamahal ko kay V P Inday Sara ang nag-udyok sa akin kung bakit ako ay bumoto kay Bongbong Marcos. Dahil si V P Inday Sara ay gusto lang naman niyang paupuin ang mga Marcos para sa ganon, hindi na kawawain ng mga dilawan at ng mga kakampi.
Thank you.
Tayo po ay nandito para magpakita ng pagmamahal kay Tatay Digong. Ipag-pray natin na siya ay maayos, nasa masa, maayos na kalagayan. Dahil kanina po, sa totoo lang, grabe. Hindi ko ginawa yung pag-iyak ko sa tunay kong pamilya. Pero bagkus, sa nakita ko ng grabe ang ginawa sa kasalukuyang administrasyon, grabe po yung pag-iyak ko. Kasi talagang damang-dama ko yung sama ng loob.
Sayang yung latest update. Ayun lang yan. Kaya
Ah, i-update ko lang po kayo.
May update po tayo, may update.
Naglagay sila ng airship, antenna. Nahihirapan kami mag-communicate sa loob. Naghihintay din sila sa aircraft para i-board si dating Pangulong Duterte sa Netherlands. So, ano na po ang gagawin natin ngayon? Hindi na po ba tayo gagawa ng ating hakbang na para maipadama ang ating pagmamahal kay Tatay Digong? Ako, sa totoo lang, yung mga kababayan ko, kaya hindi sila nakarating dahil fasting po ngayon. At hindi po pwedeng ma-break yung kanilang fasting, kagaya ko, at hindi rin po po pwedeng ma-break yung kanilang pananampalataya kay Allah. Allahu Akbar!
So, ayan po mga kababayan, ano? Ah, thank you. <clears throat> Kami sa mga palengke, nagsusurvey kami. Alam namin ang hinaing ng mga kababayan nating mga Pilipino. Ah, at ayan, may dumating na fire truck dito. Mukhang uh, irarasakin na tayo dito. So ayan, may uh, fire truck na dumating mga kababayan. Ayan. Uh, dadami lang kami kapag binasa nyo. Mas lalo lang kami dadami kapag binasa. Oh, ayan ha, muli mga kababayan, ang sigaw ng bayan. Ah, palayain si Tatay Digong. Ah, palayain si Tatay Digong mga kababayan. Mm. Ayan. Parami ng parami. Ang ganda po eh. Ang ganda po ng ginawa ng ating Pangulong Duterte, pero ano, nakita nyo naman yung balik sa kanya. Ah, sana walang halong uh, pamumulitika ang lahat ng ito, no? Sana walang halong pamumulitika. Kasi kung uh, tatanungin ng mga mamamayang Pilipino, gustong-gusto nila yung pamamahala ni Pangulong Duterte. Compare naman na, ang dami na.
Sigaw ng bayan, palayain si Tatay Digong. Free Tatay Digong. Ayan, kaya sa mga kababayan natin nanonood ng mga O F W sa iba't ibang panig ng mundo, i-share natin ito. I-share natin yung mga live. Oy, Boss Dada! Ang aking idol, tsaka si Boss Jay. Wala banat, bay?
Jay! Jay! Jay!
Ayan, ating idol, si Boss Jay, si uh, Boss Dada, Jennifer Robles, salamat po.
Banat ba eh? Umiyak nga yan kanina eh.
No? Kaya habang wala si uh, Banat By, tayo muna dito, no? Sama natin sa laban yung mga banateros. Nandito rin ang ating mga mga poging banateros. Ah, si ate, papuntahin mo rito sa Malilom. Na masyado na nainitan. Hmm.
Kaya, kaya talaga nila gawin yun. Ano yun tayo ng tubig?
Ah, eto lang ang uh, sinasabi natin, ano, kung yan nagawa po nila, kung yan po ay nagawa po nila sa dating Pangulo, eh paano pa kaya kung tayo mga simpleng mamamayang Pilipino, no? Saan kaya tayo pupulutin, mga kababayan? Di ba?
Malapit ang civil war dito sa ngayon.
Oh.
Tanda mo yung sinabi ko.
Malapit na po, ha, yung mga taga Butuan, ano? Talagang uh, may may babala na rin sila kay B B M, yung mga Butuan, mga taga Butuan.
Ay, akin na yung plastic mo.
Oh, sige. Ito na.
Kasi binili na ako pagkain, ayaw ko kainin.
Ito, tubig. Sige, ano?
Ngayong gabi na lang, hindi naman ako gutom.
Ay, mga taga Butuan, yung babae na nakatayo doon, di ba? Sabi niya, one of these days, B B M, mapapatalsik ka sa pwesto. Oh, taga Mindanao natin na nandito. Kanina pa si ate sa initan, yung nakita natin na nandun. No? Oh. Eh dito, oh, magdadatingan yung mga supporters ni uh, Pangulong Duterte sa ibang lugar, labasin na rin sila para sa vigil, no? Kaya po sa mga malapit sa lugar na ito, sa Villamor, malapit lang po ito, no? Ah, kung gusto niyo po sumuporta sa ating pong uh, Pangulong Duterte, samahan niyo po kami. At hihintayin po namin kayo rito. Katulad po, katulad ko po, galing pa po ako sa trabaho. No, talagang uh, kanina pa, gustong gusto ko nang umalis doon sa trabaho para sumuporta dito. Pero marami akong dapat gawin. Pero ito na po, nandito. Pinakita ko po yung aking pakikisa. Galing pa po tayong trangkaso niya, partida pa. Kakagaling ko lang po sa trangkaso. Eh, pero kailangan ko pong gawin ito. Dahil ako naniniwala ako, mga kababayan, na sapat ang ginawa ng anim na taon ni Duterte sa bansang Pilipinas. No? Hindi katulad nung iba dyan, bagyo lang, hindi alam ang gagawin. Nagtatanong pa sa kanyang mga staff. Si Duterte, hindi. Kamay na bakal, may tapang, puso, malasakit sa mga mamamayang Pilipino. Ang ayaw lang naman kay uh, Duterte, yung mga adiktos, benedictos. Ah, yung mga oligarko. Ah, na mga hindi nagbabayad ng buwis. Yan ang ayaw kay Duterte. <clears throat> Nakalimutan lagi na yung bumili ng Order ko na lang sa ano.
Rose Bakin, ha? Tita Olgs. <laughs> Alam nyo mga kababayan, Tita Lucia Espera, magandang hapon, ano? At yung nakita nyo, dumating yung fire truck, mas dumami yung mga uh, kapulisan natin. Ayun, oh, dumami. Dumami po yung mga pulis natin, yung mga kapulisan natin. Pero maganda naman yan kasi makita natin na payapa. Eh, papunta ko rito, banda, pag dito ka dumaan sa may gate three, marami na rin mga pulis doon. May mga naka-standby na rin doon. Kasi doon ako dumaan kanina, mga kababayan. Ayan, nandito rin yung ating banatero. Mga supporters po ng ating uh, Tatay Digong, dito rin. Ayan, mga kababayan. Nandito rin yung media. Sana napaparating din ng maayos sa inyo. Ah, yung mga kaganapan, napaparating din sana ng media sa inyo. Para fair lang ang laban, no? Ayan, mga kababayan, no? Hmm. Pause na. Medyo pause na po si uh, Boss Dada. Nandito rin po si uh, Boss Jay. Ayan. Muli ulitin natin ang panawagan po. Palayain si Tatay Digong. Ayan, mga kababayan. At syempre, dahil uh, madami na kayo, puntahan po natin uli si ate. Ano, yung uh, babae na nandito, puntahan natin. Na may dala rin siya na ano, ano yung placard. Oh. Kanina five hundred pa lang kayo, ngayon two thousand na kayo. Oh, eto. Basahin ko muli sa inyo, mga kababayan. Oh, ayan, basahin ko uli sa inyo, ha. Eto si ate, nakalagay po sa kanyang uh, kartulina, we stand with you, Tatay Digong. We love you, Tay. Thank you sa ginawa mo sa bansa natin. Hindi ka namo malimtan, Tay. Uh, hantod kamatayon. To all the P N P and A F P, never forget the person who stood up for you and brought back your dignity. At may mensahe rin po kay B B M, to B B M. History will repeat itself. You will be ousted by people power one of these days. We stand with P R D, love, Butuanon. Ayan, Butuanon ko. So, ayun mga kababayan, malinaw naman ang mensahe, no? Na talagang uh, maaring maulit ang kasaysayan, mga kababayan. Oh, marami po ang nagmamahal, ano, sa ating uh, Pangulong Duterte, lalo na po yung dyan sa uh, mga kababayan natin, mga O F W sa Visayas, sa Mindanao. Dahil muli uulitin ko, ano, uh, satisfied ang mga kababayan nating Pilipino sa anim na taon po ng ating Pangulong Duterte. Para po sa akin, siya po yung uh, isa sa pinakamagaling, ano, na naging uh, Pangulo ng bansa. Ah, ah, hindi takot harapin kung ano man ang kakahinatnan ng lahat. Sa simula't sa simula pa lang po, mga kababayan, no, nang ideklara niya itong war on drugs, alam niya na po na masyado nang malaki ang problema, mga kababayan, pero at least tumayo siya para sa mga Pilipino. Lamang po yung uh, ano, Kauna-unahang presidente na talagang uh, pinagtuunan itong war on drugs. Eh, malaki na ang problema ng bansa natin pagdating dito. Sobrang uh, mahirap na. Kung sa kuwan eh, uh, talagang malaking malaki na. Malapit na tayong maging narco country nito. Oh. Pero nung panahon ni uh, Duterte, hindi man nasugpo lahat, pero nabawasan. Compare naman natin sa panahon ngayon, na nagbabalikan na naman sila, di ba? Oh. Kawawa. Kayo, feel nyo pa ba na safe pa ba kayo sa gabi pag umuwi? Ako mga kababayan, apat yung anak ko, puro lalaki. Pag yan di nakauwi ng alas nuwebe, kinakabahan na ako. Pagkagaling sa eskwelahan, di makauwi ng maaga, kinakabahan na ako. Hindi katulad nung panahon ni Pangulong Duterte. No, alas diyes. Bago mag alas diyes, nasa bahay na yan kasi may curfew tayo noon. Parang panatag na panatag ka, nasa ganitong oras, makakauwi yung anak mo ng ligtas. Ah, dahil yung mga masasama ang loob, nabawasan ng mga panahon na yon. Diba, nakita nyo, wala na gaano mga snatcher no, wala na mga hold-upper nun sa kanto. Pero ngayon, nagbalikan na naman sila, dumami na naman sila. Diba? Ito ba yung gusto natin? Na nagbabalikan itong mga masasamang loob na ito? Diba? Ito ba yung uh, mas gugustuhin natin? Ha?